Oh, yeah.
Naniniwala ako na true love waits.
I'm afraid to
But finally, dumating na siya. Gusto ko talagang liligawan niya ako.
and I don't know why.
To the highest level, grabe.
I'm jealous of the people who are not afraid to die.
Ito na! Ito na!
Inihahandog ng Pulang Ina Production ang isang pelikulang tiyak na aantig sa mga puso ninyo.
It's just that I recall back to and I don't know why. I'm jealous of the people who are not afraid to die.
Pinangungunahan nina Gamaliel Domingo,
It's just that I recall
Raymark Ong,
back when I was small, someone promised that they'd catch me, but then they let me fall, and now I'm falling, falling fast again.
at Catherine Cordero.
Why do I always take a fall?
Pekeng Bulaklak sa direksyon ni Van Lizardo.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay matutunghayan natin ang isang magandang kwento ng pag-ibig. Sa buhay, darating tayo sa mga pagkakataong kailangan nating mamili sa isa. Mga pagkakataong kailangang malaman kung sino ang mas matimbang sa ating puso. Katulad na lamang ng ating letter sender na itatago natin sa pangalang Rosa. Tunghayan natin ang kanyang kwento.
Nais mong matanto, buksan ang aking puso at
Dear Kuya Jobert, naalala ko pa noong araw na nagkita kami ni Amador sa park. Nagbabasa ako ng libro noon, nang biglang...
Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang Dalawa'y unang magkita, panahon ng kamusmusan. Sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap at tumula.
Masaya kami nagkwekwentuhan noon nang biglang dumating ang isa ko pang manliligaw, si Richie.
Heto na! Heto na! Heto na!
Hi, si Richie ang tipo kong lalaki na maginoo pero medyo bastos. Ang porma niya naman, oh. Tingnan mo naman, Kuya Jobert. Ang angas-angas. Nagkakilala nga pala kami niyan sa fishballan sa kanto namin.
Awiting maaari rin kung may kasama, tambol mo ay butas na lata. Sabayan ng sibol ang bawat pasada, huminga ng malalim at sabay ang buga. Kapag buo na at handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Heto na! Heto na! Heto na! Dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu. Mahirap gumawa ng kantang makata, makulay na tugtugin at pananalita, at kapula-pula na parang dambuhala, mga boses na.
Sa totoo lang, Kuya Jobert, di pa ako makapili sa kanila. Pareho silang malapit sa akin.
Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya. Iiwanan ka lang yan, mag-ingat ka. Dagdag ka lamang sa milyong-milyong babae niya. Akin ka na lang, akin ka na lang.
Pero hindi ko inaasahan ang mga susunod na mga pangyayari.
Akin ka na lang, wala nang hihigit pa sa'yo.
Narito ako, hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundong walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan.
Lubos ako nasaktan sa mga nakita ko. Kaya naman napatakbo ako palayo.
Nung bata ako'y niligawan, yung aking pinabalik ng bahay. Natatago nung ayaw malapitan. Kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae pag minamahal, maluloko ka ng gusto sa buhay. Maluloko ka ng gusto sa buhay. O ang babae pag minamahal, may kursunada at ayaw-ayaw. Pag panay ang dalaw ay nayayamot. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin ay nagmamaktol. Pag iyong iniwan, hahabol-habol. Huwag mong suyuin ay nagmamaktol. Pag iyong iniwan, hahabol-habol.
Ayoko mang humantong sa ganito. Ngunit, di ko na mapigilan ang ginagawa nilang dalawa.
Huwag kang matakot, Flavio, lumaban ka. Tiwala ng mundo'y sa'yo at ang ialay sariling buhay. Ikaw ang natatanging panday.
Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Hangin ka ba?
Bakit?
Kasi kahit di kita nakikita, damang-dama kita.
Gumalaw, naiinggit kasi ako sa inyo. Ang gaganda kasi ng mga moves nyo. Kanina pa ako dito nakatingin at kanina pa ako nagpapapansin. Hindi mo ba alam, idol kita pare koy, kaya kung pwede lang,
Babe, alam ba dinala ko ang picture mo sa psychiatrist?
Bakit?
Kasi dalhin ko daw ang picture ng kinababaliwan ko.
Yeah!
turuan mo na lang ako ng mga steps nyo. Turuan mo ko niyan, turuan mo ko niyan. Please, turuan mo ko niyan, turuan mo ko niyan. Please.
Okay, kung ka sa likod.
Awit ka ba?
Bakit?
Kasi pagkausap kita, wala akong naririnig na iba.
Ka sa likod, dun ka sa likod. Dun sa likod at huwag ka malikod. Relax ka lang at ituturo ko sa'yo. Basta't huwag ka lang sa akin ng gugulo.
Puso ba kita?
Bakit?
Kasi, di ko kayang mabuhay nang wala ka.
Thanks!
Di mo lang alam gusto na kitang batukin. Nagpa-practice kami dito, istorbo ka. Sasayaw pa naman kami sa time show, ano ka ba? Kung gusto mong matuto, dun ka sa likod. Sumabay ka lang sa amin para ikaw ay
Grabe! Feeling ko talaga ako si Ruffa Mae. Kasi bukod na maganda ako, may dalawa pang nag-aaway para sa akin. Oh my God! To the highest level, tol!
Kung sino sa inyo sana dalawa.
PS. Kuya Jobert, nakalimutan ko nga po palang sabihin na hindi nila alam na...
One look and then you iba na. Malagkit, dumikit ang tingin ng mata. One smile, iba nang ibig sabihin. Di na friends ang tingin niya sa akin. Every day parating we're together every week.
Ang bading ka naman pala, tapos nagpapayo ka sa akin. Nahiya naman ako sa'yo.
Uy, balik ka dyan, balik ka dyan.
Hindi, re-resign na ako.
The blue, ang feeling so true. Bigla na lang sinabi sa akin that this guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Bading na bading sa'yo.
Bang.
Di na ako makasagot ng telepono.
1, 2, rolling, rolling.
Palagi niyang kinakausap ang parents ko.
Pwesto! Game, rolling.
Kulang daw sa
1.
Alam mo ba't dinala ko ang picture mo sa psychiatrist?
tulog at di na makakain. Bakit ba di pa nun inamin until out of the blue?
Kasi, gusto daw <laughs>
I'm feeling so true. Bigla na lang sinabi sa akin that this guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Bading na bading sa'yo.